Ayan, magandang gabi po mga kasuke. Bali, kauwi ko lang po galing sa pagtinda ng gulay sa Imus Market. Halika kayo mga kasuke, for today's video ay kakain tayo ng hapunan. Halika kayo at samahan at saluhan po ninyo ako mga kasuke. Ayan, ang dami nating kanin dahil halos kanina tanghalian hindi po tayo kumain. Meron din tayong tubig dyan mga kasuke. Ang ulam natin ngayon ay pritong tilapia mga kasuke. Yan, malaki yan mga kasuke. Oh. Shout out kay Boss Otek. Nagbigay sa akin ng tilapia. At meron din tayong adobong matang baka mga kasuke. Dalawang piraso yan at marami tayong kanin.
Three, two, one.
Ayun, tara mga kasuke, kain na po tayo. Ayan, tara, kain tayo mga kasuke. Unang ano ay matang, ayun, sinabaw ko na po mga kasuke yung adobo ng sabaw ng adobo mga kasuke. Grabe mga kasuke, halos gutom na gutom tayo. Dahil hindi tayo masyado kumain ng hapunan. Ayun, mainit pa mga kasuke, bagong luto. Unang subo mga kasuke. Grabe, sarap ng luto ko. Bali, simpleng luto lang to mga kasuke. Normal na adobo lang po. Nilagyan ko lang ng konting asukal para maiba-iba naman. Mm. Sariwang sariwa yung isda naming tinda mga kasuke ha. Sa mga namamalengke po dyan sa Imus Palengke, comment naman kayo. Mm. Sariwang-sariwang isda. Mm.
Sarap talaga kumain kapag nakakamay mga kasuki. Ang sarap ng sabaw ng isda. Subukan niyo po mga kasuki, isdang matambaka. Try nyo adubuhin mga kasuki. Napakasarap. Hmm? Grabe lutong ng tilapia. Itong isdang matambaka mga kasuki, bali ang daming luto nito. Pwede nyo siyang ipaksiw, prito, sabawan nyo mga kasuki, may kamatis, tapos lagyan nyo ng malunggay. Kaya pamprito, kaya paksiw. Hmm? Sarap. Grabe. Magsariwa talaga yung isda mga kasuki. Kahit ulo. Hmm? Last, last na lima na baka.
Grabe. Ang dami kong kanin mga kasuki. Halos naubos ko. Hmm. Shout out sa mga tropang palengke dyan ha. Kain tayo mga kasuki. Hapunan na to mga kasuki. Hmm. Hmm? Puting-puti ang laman ng isdang to. Grabe. Sarap. Hmm. Grabe. Sarap ng kain.
Grabe, sarap. Sulit mga kasuki. Mm. Sarap mga kasuki ang kain ko. Parang ngayon na naman ako nakakain ng ganito kasarap mga kasuki ng isda. Hmm? Ah. Grabe mga kasuki, napakasarap ng kain ko ngayon. Parang kain ano yun, magtatrabaho pa lang mga kasuki. Nakadalawa tayong isdang matang baka, inadobo, excuse, at saka isang pritong tilapia. Sulit na sulit ang kain ko ngayon mga kasuki. Salamat po sa mga solid subscribers na sumalo sa aking pagkain ngayon. Yan, hanggang dyan na lang po muna mga kasuki. Salamat po sa inyong solid na suporta. At Diyos mabalos mga kasuki.